Yo, what's up mga kabalog? For today's video, magpipintura tayo ng tindahan. Yang red na kulay na yan ay gagawin nating kulay pink. Ngayon, ang ginagawa ko ay magmi-mix ako ng um, pintura para maging pink. Yung white, lalagyan ko ng red, color red para maging pink. Paunti-unti lang hanggang sa maging kulay pink. Ayan. Meron kasing isang napakabait at napakaganda, sexy na nagsabi sa akin, tips lang para sa inyo mga kabalogs na swerte, swerte, swerte daw ang kulay na pink sa mga tindahan. Kaya kayo dyan, ano pa inaantay, pintura na. Ayan, nagmi-mix na ako. Halo-halo lang muna natin yung mga ano na yan, pintura. White at red lang yan mga kabalogs para maging pink. Tingnan nyo mamaya. Inunti-unti ko lang kasi pag nasobrahan, hindi ko na mababawi. Unti-unti lang ang paglagay ng red para matansya po natin ang kulay. Ayan, nagpipink na mga kabalogs. Oh. Yun, ayan. Maraming maraming salamat po sa nagtip sa akin. Hindi siya, ay, ayaw niya magpasambit. Ayan. Pero sure ako na napakabait, matulungin, at super sexy at ang ganda. Ayan, nang nagtip sa akin. Share, share ko daw sa inyo. Ayan, oh, ayan, let's go. Dagdag uli ako ng kulay red dyan mga kabalogs. Kasi hindi pa, hindi ko pa nakukuha yung kulay niya talagang gusto kong pink. Ayan, ako lang ang magpipintura kasi yung nagtatrabaho ay nag-absent muna, nagpaalam sa akin. Pero tapos naman na yung tinatrabaho, pintura na lang talaga. Ako na lang para makatipid din. Kayang-kaya ko na yan. Ako pa ba? Yo! Ayan, let's go, let's go. Ayan na, oh. Medyo nagpipink na talaga siya mga kabalogs. Ayan, oh, di ba? Ayan na.
Kulay white.
At ayan na nga mga kabalogs, oh. <clears throat> Ayan, oh, pink na siya. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Halo-halo ko pa bago magpintura. Ayan. Pink na. Simulan na natin pag-paint, paint. O, kunwari, nagpipaint tayo. Ayan pala ang buboy ko, oh. Tutulong daw siya sa pagpintura. Pero magbabasketball muna daw. Ayan. Ayan, oh. Simulan na natin dito sa baba. Ayan, paint, paint na tayo. Ganito din ang kukulay ko dun sa tindahan na sa may bahay na bato. Magpintura din ako doon. Ayan na. Ayan. Piniperfect ko pa ang pakahalo para naman perfect. Takpan na natin yung nauna. Ayan. Pink na siya mga. Pag natuyo yan, lalong pipink pa yan mga kabalogs. Ayan. O, nagtatanong magpipintura daw siya sa loob. Sabi ko dito na lang sa labas para diretso na, para hindi magkalat. Ayan. Ayan na, let's go.
Two hours later.
At ayan na nga, pakalipas ng ilang ano, oh, pink na, di ba mga kabalogs, madami na ang napinturahan ko. Ayan na, oh. Diba? Pagod na tayo dyan, pero kailangan nating sipagan pa, sipag lang. Pag napagod, pahinga, tapos pa, banat uli. Ayan, o, oh, di ba? Dahan-dahan na ang pagpintura mga kabalogs. Let's go, let's go. Ayan na, oh. Pink na siya, sabi ng iba. Oy, ba't pinalitan mo ang kulay? Sabi ko, yung red kasi, nagpintura niyan, sigarilyo Marlboro. Ayoko ng sigarilyo kasi nagbago na ako. Wala na po akong bisyo mga kabalogs. Wala na akong yosi. Ay, may bata. Ayan.
Sa camera. Hindi na po ako naninigarilyo kasi alam ko masama sa katawan. Inalis ko na rin yung vape ko. Tapos, yung tagay. Nagtatagay pa ako pero hindi na ganun kaano talaga. Paminsan bihira na mga kabalogs kasi alam nyo naman, hindi na tayo bata, hindi na tayo pabata. Nyeh. Ingat-ingat na sa kalusugan. Ayan, oh. Ayan na.
Mayo talagang tao, mayo nagluluwas. Dawa, dawa isay.
Malapit na. Susunod ko yung taas dyan.
Baka nagpasirintro or hindi, malay ko.
Meron yan taas pa dyan sa taas nitong pinto na mga kabalogs. Go, let's go. Thank you, thank you, thank you, thank you po. Thank you.
A few minutes later.
At dito nga sa part na ito mga kabalogs, nagkuha na ako ng upuan kasi sa taas na ipipaint ko ng pink. Ayan, o, oh, diba? Patapos na ako. O, sunod naman dun sa kabila, sa bahay-bahay na ba to? Pinturahan din natin dun. Tapos dyan pala sa taas may pipinturahin din ako dyan yung mga bakal para hindi kalawangin saka yung pinto para matagal, hindi anayin. O, diba? Tara, tara, let's go!
One hour later.
Ayan, at pagkatapos ko nga mapinturahan lahat mga kabalogs, nagsi-second coating na ako, pangalawang pintura para mas lalong lumitaw yung paka-pink niya, di ba? Yung pinipinturahan ko mas pink na pink para mas matingkad yung pink niya at mas makapal na din ang pintura para hindi mabulok agad itong kahoy na ito. O, di ba, di ba, di ba? Nakaka-cute! O, di ba? Let's go! Yo, what's up? Ayan, pink na. O, di ba? Ayun yung red, oh. Hindi ko pa nalagyan yung red sa taas. Ito lang muna ang buong tindahan. Pink. Pink. Red. Red. Pink. O, diba? Let's go!